Ayun, ayun, ayun. Shout out muna tayo, mga kaurag. Isa lang ang aking isa shout out, si Nanay Amacolda. Nanay, so, salamat sa suporta. Salamat sa suporta, Nanay. Talagang number one yan, number one fan siya ni Jeff Harabas. Number one din tayo, Nanay. Kahit hindi tayo gaano nakikilala ng mga kaharabas natin, eh, tuloy-tuloy tayo nanonood ng Harabas pa. Talagang ayan, si Nanay, ano, number one fans ng Harabas at ng White Cool ba yan. Ganun din po tayo, mga kaurag. Shout out sa'yo, Nanay. Salamat sa comment na ano, hindi ko nakilala, Laila nakalagay eh. Pero nung tinignan ko yung kanyang account, eh, Nanay Amacolda pala. Shout out, Nay! Maraming maraming salamat sa iyo, Nay.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayun, mga kaurag, magandang magandang gabi. <laughs> Ayun, nasa kalsada pa rin tayo, mga kaurag. Alas 11, ano na, 40 na ng gabi. Nandito pa rin tayo sa kalsada at naghihintay tayo sa ating mahal na Uragon. At mamaya pa ang labas niya, alas 12. Ay, ang labas natin alas 11, mga kaurag. Pero kailangan natin siyang sunduin kasi pag hindi natin sinundo, patay tayo doon. <laughs> Eh, yun, mga kaurag, ganito lang ang buhay namin dito sa Canada. Kailangan lang laging kayod, laging tulungan lang para ano, saka ano lang, yung bang sakripisyo lang talaga. Saka pag hindi ka nagsakripisyo para sa sarili mo o para sa asawa mo, wala. Wala mangyayari, mga kaurag. Ito, kaya ganito ang ginagawa namin. Buti hindi na ako nag ano, mga kaurag, nag ano sa mga estudyante. Yung anak ko na lang na si Joshua na naghahatid sundo. Tayo, mga kaurag, ano, kay Commander na lang talaga tayo naghahatid sundo. Kaya nakatipid-tipid tayo sa gastusin doon sa gasolina. Kaya yun lang, talagang ang buhay dito sa Canada, kailangan mong pagtiyagaan, kailangan mong pagtiisan, at kailangan kang magsipag, mga kaurag. Kasi pag talagang wala, pabanding-banding ka dito, walang mangyayari sa'yo dito, mga kaurag. Masarap lang sabihin pag nasa Pilipinas ka, nasa Canada ka, masarap lang, makakala nila na masarap. Pero tayo ito, masama ang pakiramdam natin, mga kaurag, ha? Sinisipon tayo dahil sa panahon. At inuubo-ubo ng konti, pero tuloy lang, laban pa rin, laban pa rin, at tuloy-tuloy lang, lagi lang tayo mag, ano, inom ng tubig. Daming tubig ko na inom, mga kaurag. Di ako nagbaon ng kape, puro tubig lang talaga ako ngayon.
Kasi wala, parang wala tayong panlasa kung magkakape tayo, wala pa lang panlasa eh. Kaya puro tubig ang aking binanatan kanina. Halos pabalik-balik naman ako sa CR. <laughs> Panay ihi natin. Ay, mga kaurag, hintay-hintay lang tayo at kay Commander at mamaya pang alas 2 yun. 42 na. Eh, sabi ko, pwede, kung pwede niya siya lumabas. Eh, hindi na pwede. Tatapusin, closing sila. Ayun, talagang nakakamiss, mga kaurag, yung pamumuhay sa Pilipinas na kahit hindi gaanong maginhawa o payak na pamumuhay, eh, mas namimiss mo ngayon yun. Mamimiss mo talaga. <laughs> Pag dito ka sa Canada, mamimiss mo yung pamumuhay mo sa Pilipinas na simpleng buhay lang, eh, masaya na. Yun. Dito, kailangan lang talaga laging kayod, laging kayod. Kaya sana palarin na tayo nang tayo ay makabalik na sa ating sinilangang bayan. <laughs> Parang gusto na natin umuwi sa Pilipinas, mga kaurag. At doon na tayo mamumuhay at eh, dito talagang napapagod tayo ng husto. Napapagod, parang balik pato lang talaga tayo dito. Kaya nako, ang hirap-hirap pag ganun lang, mga kaurag. Parang balik pato lang lagi. <laughs> Pagdating ng sweldo, wala pa, puro pambayad lang, mga kaurag, ha. Hindi man sa hamak, mga kaurag, eh, ako'y, ang aking per hour na, eh, kung tutuusin, eh, malaki na. Nasa higit, nasa 20 peng, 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 peng. <laughs> 20 plus na, mga kaurag, hindi natin pwedeng sabihin kasi may mga ano tayo, may mga kasama tayo sa trabaho na nanonood din ng ating vlog. Malalaman nila kasi ano to, confidential, mga kaurag, yung aming mga per hour sa Pinkwood. Hindi namin dapat sinasabi kasi pag nalaman ng ibang co-employee mo na ganito yung sahod mo, eh, tapos sa kanya mababa, tapos sa iyo mataas, di ba? Magkakainggitan, mga kaurag, kaya hindi natin pwedeng bigkasin, eh. Hayaan mo na lang natin yan. <laughs> Pero talaga, mga kaurag, kung sumasahod ka man ng 30 o 35 per hour dito sa Canada, hindi pa rin sapat yun, mga kaurag. Kailangan, ang iba, nagdo-double job pa lang talaga. Oo, nagdo-double job pa. Kasi yung kinikita nila dun sa sinasahod nila, puro pambayad lang yun. Pambayad lang ng utang, pambayad ng bahay, pambayad ng sasakyan, tapos may amilyar pa, may mga tax pa o ano, di ba, mga kaurag?
Doon lang nauwi. Kaya ang iba nagpa-part-time talaga para may extra money talaga at maraming pampadala sa Pilipinas. Yan ang nakaugalian na talaga natin eh, mga Pilipino na ano, na kahit hirap na hirap na, sige lang, papadala pa rin sa mga naiiwan na kamag-anak doon sa Pilipinas o ano, o mga anak o ano, basta ganun talaga, mga kaurag. Ugali na natin yan, mga kaurag. Kaya tayo itong pagdating ng sahod, talagang ano na naman tayo, puro <laughs> bayad na naman ng utang ang ating sasahurin, mga kaurag. Ayun, mga kaurag, hindi naman ako sa nagrereklamo. Kinikwento ko lang sa inyo ano nangyayari dito sa amin, ano, sa amin dito sa Canada. Eh, ano talaga, real talk lang talaga. Talagang nararanasan to ng mga nandito sa Canada. Yung iba sinuswerte kasi nakakapagtapos sila ng pag-aaral, nag-aral sila. Kaya mas maganda talaga nakapag-aral dito sa Canada. At nakakahanap ka ng trabaho na maganda at angkop sa iyo, mga kaurag. At mataas ang sahod. Pero kung tulad natin na pumunta dito sa Canada na may medyo may edad na, hindi ka na nais pa mag-aral, puro trabaho na lang ang atupagin mo. Kaya, yun lang, buti nakapasok tayo sa magandang company na maganda rin magpasahod at maganda rin mag-increase. Kaya hindi na tayo umalis doon. Kaya mga kaurag, eh, malaking bagay na rin yung ganun. Kaya yung sa mga gustong pumunta pa ng Canada, gustong makipagsapalaran sa Canada, good luck sa inyo, mga kaurag. Ano lang yan, mga ano lang, yung bang motivation lang talaga, talagang follow your passion. Sabi nga ni Harabas, follow your passion. Talagang pagtrabahuan mo ang pangarap mo, di ba? Kung may dream ka, di sundin mo at pagtrabahuan mo ang pangarap mo para matupad yun, di ba? Mga kaurag, ang dami natin sinasabi, pero napupuna ko, mga kaurag, medyo masyado bumababa ang aking viewers sa YouTube. May pinakamataas na 11, pinakamataas na. <laughs> Talagang, pero hindi tayo bibitaw talaga naman. Hindi natin alam kung bakit. Siguro nadadalangan tayo sa pag-upload ng video, kaya ganun, mga kaurag. Okay, mga kaurag, nagkwento lang ako pero sana dumami rin ang ating ano, ang ating Viewers, ang ating subscriber. At maging ano, magtuloy-tuloy na ito, mga kaurag. Okay. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kaurag. At sana maligaw kayo sa aking channel at tayo magkita-kita roon. At yung mga kaharabas naman dyan, shout out sa inyo, mga kaharabas, lalong lalo na kay Nanay Laila Anacolda. Ayun. Kay Nanay, meron siyang, di ko alam kung bagong YouTube channel niya yun. Nag-message siya sa akin. Oh, talagang full support si Nanay sa mga member ng mga kaharabas. Eh, yun, mga kaurag, tayo yung ano na, eh, kung mahaba na ang ating kwento. Sige po, at sa susunod, itong inyong lingkod, si URAGON. At ayan, ipakita ko sa inyo muna ang lugar kung saan ako nandoon. Kaya mga kaurag, nandito ako sa lugar na to. Yeah. Yeah. Diyan go work ang aking mahal na URAGON. Hinihintay natin siya. At maglalabasan na rin naman sila. Ayan. Naghihintay tayo sa kanila. Hihintay natin ang ating mahal na URAGON.